Hello po. Sa ngayon, makikita natin na talagang palapit ng palapit ang midterm election. Bakit? Kasi uh, yung mga candidates ay yan, uh, busy-busy sa pangungumpanya, ginagawa ang lahat ng mga teknik, mga estratehiya para sa para sila ay iboto comes this uh, coming uh, election. Uh, okay naman yan. That is part of our democratic system dahil uh, yun nga, uh, through election, tayo ay pum- pumipili ng mga magiging official ng ating mga ng ating government. So that is part of our democratic uh, system. Uh, no problem about that. Okay. Nga- ngayon naman, may mga issue na dapat talaga natin tignan o may mga bagay-bagay na para sa akin dapat natin tignan mga mga voters. Ngayon, ano ba ano ba yung isang bagay na yan na dapat nating uh, tignan? Ito yung mga platforms ng mga candidates. Ano ba yung platform? Ito yung kanilang plano, ito yung kanilang gagawin once sila ay nahalal. Okay. So, na, napakahalaga yan. Then, uh, tayong mga voters, tignan natin yung kanilang platforms. Uh, tignan natin, i-analyze natin, uh, tignan natin kung ito ay swak na swak sa ating uh, economic development. Tignan natin kung ito ay swak na swak para sa uh, social at saka political development natin, et cetera, et cetera. Uh, ngayon, sa nakikita natin, as if uh, wala na yan. Although, in fairness naman, may, mayroon din mga candidates na may, mayroon silang specific uh, plan kung sila ay nananalo. In fairness, may, mayroon din yung mga candidates na yan, mayroon silang plano. Halimbawa, gusto nila, gusto nilang mapaunlad ang isang lugar, uh, et cetera, et cetera. Uh, yan. Ngunit, uh, marami din talaga yung talagang walang kaplano-plano.
Okay, just like this, uh, it- itong mga kuan ano, sa na-observe natin, itong side ng mga D D S, yung mga supporters ng mga Duterte at ganoon din yung mga candidates na uh, connected sila. So, as if uh, ang pinaka-focus na lang para mailigtas si Vice President sa impeachment, para matulungan si former President sa kanyang kaso sa I C C. So, gano'n na lang. Kaya ang, ang laging sinisigaw na lang, Duterte, Duterte. So, sa palagay ko, uh, kwan, talagang ano, na, nakaka, anong tawag dyan? Talagang hindi maganda sa bayan natin, no? Okay. Kasi, dapat talaga, in a democratic system, itong mga candidates, ang pinaka-focus nila ay sa bansa. Kung paano mapaunlad ito, kung paano mapaganda yung mga yung buhay ng mga mamamayan sa nasabing bansa. Ngunit kung gano'n na lang, ang, po, ang puro focus ay puro Duterte, Duterte, uh, pa, sa palagay ko, talagang walang mangyayari sa atin. It, uh, tayo ay hindi pro-Marcos. In fact, para sa akin, kung mayroon lang maganda sanang good uh, substitute or good option, eh, maganda rin maalis itong mga Marcoses. Ngunit, sa nakikita natin, talagang wala eh. So, the best thing for the country, dapat uh, tapusin ng ating president yung kanyang term. Pagkatapos come sa twenty twenty-eight, then pipili ulit tayo ng magiging president. Pagkatapos sana, kung sino yung nanalo, suportahan natin. Huwag natin na siraan, ano? Kung ayaw natin sa kanya, then, pan, uh, halimbawa, uh, huwag natin uh, iboto yung mga <laughs> kanya, yung mga ini-inendorso niya. But, uh, habang siya ay presidente, it is our duty and obligation na suporta natin ang ating president. Dahil ang pagsuporta sa president, sa pananaw ko, ay pagsuporta rin sa ating existing government. Okay? Kaya yon. Ano, uh, paalisin mo yung president, pagkatapos ilagay mo yung vice president na sa palagay ko mas worse naman. Uh, wag na, ano? Okay? Wag na. Antay na tayo sa twenty uh, twenty-eight. Ngayon, uh, balik tayo doon, sabi ko, ang isang ang dapat ang isang da- bagay na dapat nating tignan ay yung yung platform. Okay, so yan dapat tignan natin. Ngunit mayroon pa tayong dapat tignan sa ngayon dahil sa mga nangyayari, iba na yung kwan, ano, hindi na normal yung as if uh, yung mga flow of uh, things, uh, flow of event, hindi na hindi na dati na talagang concentrated tayo sa sa mga problema sa Pilipinas. Uh, ito yung nakikita natin, ano? Beside the platform, dapat din natin tignan yung loyalty ng mga candidates, lalong-lalo na yung mga nasa higher level. Para sa akin, dapat ang pinaka loya, loya, loyalty ng mga candidates natin, especially doon sa mga higher level, ay sa Pilipinas at saka sa mamamayang Pilipino. Ngunit sa nakikita natin, sa assessment natin, sa perspective natin, is if it is as if uh, marami sa mga candidates talaga ang hindi, ang loyalty ay hindi sa Pilipinas, to be specific. Hindi sa Pilipinas ang loyalty. Why? Kasi as if uh, ang kanilang focus, ang kanilang advocacy ay against sa Pilipinas. O mayroong nagsabi diyan na there is no such thing as West Philippine Sea. Yan si Marcoleta. Okay. Ngayon, sino bang kwan? Halimbawa, sabihin niya yan, no, there is no such thing as West Philippine Sea. Sino ba yung kinukontra niya? Kinukontra niya ang Pilipinas. Pinapaboran niya ang uh, China. Maliwanag na maliwanag yan. Ngayon, with this clear uh, mark o with this clear uh, ano, yung focus ng kanilang loyalty, dapat uh, huwag natin silang iboto pag uh, ang loyalty nila ay sa ibang bansa. O sabihin na natin na, okay, may mga candidates na talaga hindi perfect dahil wala silang platform. Okay to. Sige, ta- talagang kung lahat naman sila wala. Although, in fairness, may mayroon din talaga yung mga ibang candidates na mayroon platform, ano? Okay. Ngayon, sabihin natin na wala, walang platform.
Mas okay kaysa naman yung mga candidates na ang loyalty nila ay sa ibang bansa, particularly sa China. So yan lang ang masasabi natin. Ano? So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel.